Okay. Ayan na ang ating na-pick up. Ayan ang ating na-pick up. Ayan. Ayan ang ating na-pick up. Ayan. Ang dami. Ang dami nang na-pick up. Ayan, pamigay natin yung iba. Ayan ang ating na-pick up. Ang dami. Keto tinapay. Ayan. Zucchini, cucumber, bell pepper, lettuce, kamatis, pork chop, giniling na may cheese, may timpla na, nandyan sa bell pepper. Ito, may chicken, may noodles, at may broccoli. Ito, matatamis. Ayan, matatamis. Meron pa dito. Ayan, anim yan. Iba-iba ang flavor. May egg, 1 dozen egg. And may pure honey. Ayan, pure honey. May grapes. Ayan, may grapes, may patatas. Dalawang balot na patatas. Ayan. May tinapay. Keto, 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 keto. Celery, celery, celery. Ayan, tinapay. Ayan ang tinapay. Ayan na. Pamigay na natin yan ang iba. Ito, binili ko to. Adidas. Adidas binili ko. At saka itong persimmon. Ito kasi, pag masakit ang tuhod mo, ito yung kainin nyo. Kasi ito, collagen. That's collagen yan. Okay. Maraming salamat sa mga nanonood sa aking reels, reels, reels. Ayan, ganyan kadami ang napipick up. Mabubuhay ka dito. Hindi, nakakatipid ka, malaki ang tipid mo. Ako, hindi na ako bumibili. Ang binibili ko minsan pag wala akong napipick up na bigas, bigas na lang. Ayan, pero ulam wala akong problema. Ayan, maraming salamat sa lahat. Ayan, thank you, thank you. Thank you, thank you. Meron pa. Ayan. Ang egg. Ayan siya. Ito pala, may burrito. Kasama nito sa Wawa. May burrito. Gusto ko yung burrito. Shrimp. Ayan, shrimp. Giniling, giniling. Ayan. Thank you so much. Ayan siya. Kamatis. Pork chop. At saka itong giniling. Ayan. Ayan na siya.
Tsaka ito. Ayan. Okay. Bye-bye for now. Maraming salamat sa nanonood. Thank you, thank you so much. Bye-bye. Maraming salamat. Bye-bye.